Oo, isa po akong aswang, pero namumuhay ako ng matino kasama ang pamilya ko. Nag-aaral ako sa isang private university sa Ubel. Hindi kami kumakain ng tao, kami ng pamilya ko. Kumakain kami ng buhay na hayop 2 beses sa isang buwan. Ganyan ang buhay namin. Napakahirap maging katulad namin. Sa totoo lang, hindi ko ginusto ito, ngunit wala akong magagawa kundi umiwas sa tukso. Maraming tukso sa kapaligiran, lalo na dito sa Manila. Pero hindi sumagi sa isip ko na pumatay o kumain ng tao. Dahil na rin siguro sa pilit na pamumuhay namin ng normal at maayos na pakikitungo ng tao sa amin. Meron po akong mga kaibigan pero wala pong nakakaalam na ganito ako. Nag-message po ako dito kasi nasasaktan na ako sa mga kwentong narinig ko about sa aswang. Hindi po lahat kami nananakit. Sana po respetuhin na lang natin lahat ng nasa paligid natin kahit hindi po natin sila kilala. May na-encounter na po kasi akong mga taong bastos. Gusto ko po silang gantihan at saktan pero hindi ko ginagawa. Sorry for the word, pero ang message ko ay matuto po tayong rumespeto kasi po yung mga nambabastos at masasamang tao. Sila po minsan ang nagtutulak sa iba sa amin para gumawa din ng masama. Paalala na din po sa mga nagdadalang tao, huwag po kayong magdudura kung saan-saan para hindi po kayo makapang-akit ng aswang at hindi kayo mapahamak. Isa na din po yung pagsesecure ninyo ng bahay na tinitirahan ninyo. Natutukso po kasi ang mga tulad namin at yung mga hindi nakakatiis. Sila po yung nakakapanakit. Kayo na lang po ang umiwas dahil likas sa amin ang ganito at konti lang sa amin ang marunong magkontrol. Sa likod po ng message na ito, isa lang po ang hinihingi ko, respeto. Hindi lang po kayong mga tao ang mga nilalang sa mundo. Totoo ang mga uri namin at totoo po ang sinasabi ko. 8 years ago ito. May kapitbahay kami na pinipilit akong isama sa church nila, sobrang kulit niya. Born again Christian yung religion niya. Palagi ako nagdadahilan kasi Catholic ako, so feeling ko mali na pumunta sa church nila. Until one day, nagdala siya sa bahay ng dalawang babae na churchmate niya na may kakayahang malaman yung ugali mo basta titignan lang sa aura at nakakakita din sila ng mga nilalang na nakikisali lang sa mundo natin. Pagpasok pa lang daw nila sa bahay, mabigat na pakiramdam nila at may nakita daw silang maitim, malaki at mabalahibong creature na hindi nila alam kung ano. Ini-imagine ko mukhang halimaw. Di namin nakikita yon kasi wala naman may third eye sa amin, except sa papa ko. Nalaman din nila na nakakakita si Papa ng katulad ng nakikita nila. Sinabi din nila na gumagamit si Papa ng itim na dasal. Di ko alam kung ano yung sinasabi nila pero may pinagawa sila kay Mama para daw si Papa maging maamo kay Mama.
Tipong susundin siya nito palagi. Nagulat kami kasi nung gagawin na ni Mama yun at ipapakain kay Papa yung pagkain kasi kakadating lang galing trabaho. Itinapon niya yung pagkain sabay sabi, "Papaamuhin mo pa ako sa'yo ah." Seriously, nagulat kami ni Mama. Kwinento namin yung sabi nung mga babae at sinabi niyang totoo daw na may ganong creature sa bahay namin pero di niya lang sinasabi kasi baka matakot kami. Pero no comment siya sa itim na dasal. Siya nga pala, kapag naghihilot siya, may binubulong siya pero di Tagalog or English yung language na gamit niya. Creepy. Latin yata yun eh. Galing pa kasi sa ninuno niya. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa waitystarvlogshorrorstories@gmail.com.